Good morning mga kano. Eh, sabi ko kahapon, gigising tayo ng maaga, mga alas 4 ng madaling araw. Ang problema, hindi natupad. So, <laughs> alas 8 ng umaga kami pumunta rito. <coughs> Oh, lalakad-lakad lang muna tayo mga kano. Dito nga pala, eh, may puno ng prutas. Ito nga pala mga kano, baka alam niyo yung tawag sa puno na to. Bali yung bunga niyan, matamis. Nabibili yan sa palengke mga kano. <clears throat> Tapos ito, hindi ko alam kung anong klaseng puno to. Ayun, pero namumunga siya. Ayan. Ay, may bugs pa. Bugs. Yung ganyang klase ng mangga, sigurado ako maasim yan. <clears throat> Bali, pupunta tayo ngayon sa 7-Eleven kasi bibili tayo ng tinapay, almusal. Di pa kami kumakain mga kano. Araw nga pala ng linggo ngayon dito sa Taiwan. At yan, pagka linggo, wala masyadong mga dumadaan sa kalsada. Kahit sa highway, madalang lang. Punta tayo 7-Eleven. Dito sa kalsada na to, bali nakaharang tong malaking poste na to, kaya pagka nandito ka, hindi ka kita kung may tao. Kaya kailangan aabante kang konti para makita ka. Yan, katulad niyan.
Up. Ayan. So, ayan. Yung mga gasolinahan nga pala dito mga kano, eh government owned, no? Di yan katulad sa atin na puro nasa private na, no? Yan, gobyerno ang lahat ng mga gasolina rito. Dito sa napwestuhan namin mga kano, eh, napakarami pang mga bukid. Kaya perfect talaga yung pwesto namin. Kahit magluto kami na magluto ng chicharon, eh wala kami magiging problema. Eh, gara ng ibon, oh. Laki. Laki ng ibon. Mabilis na mga sasakyan dito. Kailangan todo ingat ka. Baka tayo ay mahagip. Ayan mga kano, yung riles ng tren, no? Kinabahan ako doon mga kano, biglang tumunog yung ano, yung riles ng tren. May dadaan daw na tren. Delikado pala doon pag medyo matagal na. Dito na tayo sa 7-Eleven mga kano. Ay, mga mabibili. Tinapay. Tinapay. Ito, favorite ko to. Cheese and walnut bread. Maganda lang. Tatlo. Pwede na to. Ito. Sushi.
Sushi. Sushi. Okay, ito. Breakfast meal. Ayan, breakfast. Tig 89 mga kano. 89. 89. Curry. 70. Ito, stew rice. Braised beef stew rice. Ito, tignan ko na. Pwede na to. Yan. Okay na mga kano. Lipat na tayo. Very convenient talaga dito sa Taiwan kung meron kang Apple Pay. Hindi ka na kailangan magdala ng pera o kaya yung Visa card o kaya yung Yoyo card. Basta yung mga card na niloloadan. O ano kasi tawag doon, pinapasahan ng pera. One beep lang, no? Tapos eksaktong eksakto rin yung kinakaltas. Hindi mo na kailangan magdala ng barya. Ayun yung pinakamainam dito sa Taiwan. Kasi halos lahat ng store dito, eh nag-a-accept na sila ng ganun, ng Visa card, Yoyo card, especially yung mga 7-Eleven, Family Mart. Kaya mas mabilis yung process. Ayun na naman, oh. May tren na naman mga kano. Pauwi na tayo. Doon tayo sa gilid. Mamaya makahagip tayo ng tren. Hirap na. Tagal ng tren, no? Ah, bilis, oh. Bilis ng tren, mga ano. Wait na tayo. Yan, mga kano, oh. Nandito na tayo. Ayan yung ating hsinchu.
Oh. Sarado pa yung dalawang ano, store. Ayan. Oh. Ah. Ayun. Oh, pwede yan. Ang mga sobra. Ito na, Red. Tapos kape. Mga ano. Okay na yan. Kain tayo mga kano. Bali, ito yung ulam natin. No? Tapos ang konti ng <laughs> kanin. Bitin. Sinama ko na. Pero pang sakto naman isang tao yan. Tapos kape. Okay na. Kuha tayong kanin. Buti na lang may kaning lamig doon. Dinagdagan natin ng kanin. Iba kasi yung kanin eh, sa umaga. Kanin is life. Para talagang gaganahan kang kumain. Tignan natin. Sarap. Samahan pa ng chicharon, pambalance. Ito yung magbabalance yan, chicharon. Natin.
So what's up no mga kano, no? Bali, ay! Shit! Nandito ngayon tayo sa likod namin at yung kahapon diniligan natin na papaya. Ay, ayun na. Wala na. May kumain na. Ayun na. Oh. Sanga na lang yung natira. Ayun. Eto, sanga na lang. Alam pag-asa mga kano. Alam pag-asa. Pati nandito, wala na rin. Oh. Yung nandito, wala na rin. Eto, may natira pa isa. Then, meron pa naman natira. Dito tayo sa mini garden natin. Tingnan natin kung ano yung update. So, hindi ko na inalagaan tong talbos ng kamote kasi wala na eh. Inuubos lang ng ano, uod. Ayun na. Saka yung iba namatay na. Dito na lang tayo mag-focus sa kamatis. Yan. Kaya siguro hindi makakita ng uod tong kamatis kasi meron siyang maliliit na balahibo. Yan. May sapot pa ng gagamba oh. Yung talong natin. Sili. <laughs> Itong ating sitaw. Ayun, ito yun. Yan. Dead. Papaya. Patola, laki na ng dahon, no? Ayan. Oh, may ibon pala dun sa may ano. Ay, nandito pa yung ating papaya. May isa rito. Saka isa rito. Ang problema, wala na yung ibabaw. Ayun, no? May tumuka na. Tumuka. Kumain na. Tapos isa. Ito. Ito. Yun. Kung alin pa yung malalaki mga kano, yun yung tinitira ng mga uod.
Walang magagawa. Kumbaga sa ano, teritoryo nila to eh. So mamayang hapon na lang tayo magdidilig dito. Eh ngayon eh magluluto kasi kami ng chicharon. So mamaya na lang. Kain tayo. 没有位置。
有啊。梁兆会啊。
Wow.
软掉了。
So ito mga kano, no? Yan. Na-box na siya. Ang dami oh. Dami. Yan na yung for shipping natin. Dito pa sa loob meron pa. Ito yung may laman. Ay misis ko. Siya yung nagpapak niyan. Packaging. Hayo hotoma. Iten dyan na. Oh, isa mo na mo to. 应该几箱 B? How many box? 有100吗？ <laughs> Tinatanong ko kung mga gaano karaming box yung mauubos. Ayan. So, nagpa-package siya. Ayan. Inabot na tayo ng gabi, mga kano. Anong oras na rin. So dito mga kano, eh, mapapansin nyo, tinulungan ko na si Mrs. na mag-box para mabilis matapos. Kasi bukas, eh, pipick upin niya ng post office. So mas maganda ngayon, eh, meron silang malalaking truck. So isang biyahe lang, okay na. Hindi katulad dati, makakalimang biyahe ako dyan kasi 52 box yan mga kano. Medyo marami. Ayan, tulong-tulong kami kasama yung kapatid ko para mas mabilis matapos.
Kung babiyahe ko yan sa post office, aabutin niya ng 5 balik o 5 oras. So yung halos yung isang buong araw ko sa pagbabiyahe lang. Dati kasi meron yung bayaw ko, pinapa-shipping ko niyan. Dinideliver niya sa post office. So per hour ang bayad sa kanya. So okay naman. Pero ngayon mas tipid kasi post office na yung magpi-pick up. Tapos dati kasi pinipicturean ko pa yan per box. Ngayon hindi na. Kasi automatic na lumilitaw na yung kung sino yung may order. Kaya ayun, ang galing. Mas napadali yung trabaho. Yun lang mga kanoo. May papagawa nga pala kami na bagong machine pangkat ng balat ng baboy. Kasi yung pangkat namin ngayon eh laging maraming maliliit. So pag maraming maliliit, siyempre marami kang malalagay sa isang plastic, mas mabigat. So malulugi kami sa kilo mga kano, kaya hindi pwede yung ganun na ano. Kaya may naisip kami na paraan. Ito, papakita ko sa inyo. Yan siya. So ito mga kano, yung machine na ginagamit namin na pangkat, no. Bali, yung sukat kasi niyan eh 4 cm. So papalakihan namin yan ng 5 cm para malalaki yung tabas ng balat. Kasi ngayon sobrang daming maliliit eh. Kaya hindi naman pwedeng ganun. Dito sa ilalim, meron tayong ayun, balat ng baboy. Lupit nung ref na to mga kano, kasi imagine, ang tagal na nitong ref na to. So halos 2 taon na hindi ginagamit yung ref na yun. Ito, bagong bili lang tong ref na to eh. Second hand lang siya. Aabutin na ng 700 kilo yung i-deliver bukas. Dati kasi puro 500 kilo lang in-order namin. Pero ngayon, 700 kilo na ang in-order namin. So papaabutin na namin siya ng 1,500 kilo every week. Bukod pa yung binibili namin sa palengke, saka yung nagde-deliver dito araw-araw. So palakas na ng palakas mga kano yung ating chicharon. Marami talagang tumatangkilik. So kung napapanood mo tong vlog ko, kanoo, no? At kumakain ka ngayon ng chicharon namin, Twin Chicharon Baboy. Maraming salamat po. So hanggang dito na lang po muna at bukas naman ulit. Yun lang po. Bye-bye!